Naman ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na ikaw nagbigay sa amin ng buhay. Maraming salamat sa araw-araw na pinagbigay mo sa amin ng lakas at patuloy sa aming mga ginagawa. Maraming salamat po, Panginoon, sa iyong kabutihan na ginawa sa amin. Amen. Sa Ama.
Okay.
Good.
Ayan, welcome back. Good morning sa inyo mga kainabang, no? Ah, uh, for today video, dito naman kami sa aming gawain tuwing linggo. Ah, dito kami sa bundok dito. Maliit lang naman ang bundok to, pero good morning sa inyo lahat. Ah, ganito na po, shout out pala kay Sir Paul yung sa Pugong Biyahero, idol na idol na namin yon. Tsaka noon pa si kaming panood, idol. Ah, Sir Paul, sana makita niyo ang aming vlog. Ah, small vlogger lang kami, sana matulungan niyo rin po kami. Shout out sa inyo dyan. Okay, yun lang. Salamat.
At shout out pala dyan kay ano, kay Dante, ah, kay Danny Isber Longkayana. Saka shout out din dyan, dyan kay ano, kay Danny Vlog. Yun lang. Maraming salamat. Sa samahan natin. Mga kinabang.
Gandang ilog na ito.
Maliit lang.
Dati ito, malaki ito.
Hmm.
Gibura lang nila kayo walang daanan.
Dito kaya yung matanda?
Tapo, nagbabantay talaga buhay, wala na talaga. Hirap.
Oo.
Nang umaga,
Ay, mabait. Mabait ang aso.
hindi nagaingay.
Nagasayaw-sayaw ka agad siya.
Ay, may aga.
Yehey.
Okay na.
Ay, ito po.
Diyos. Thank you.
Ah. Kaya galing lang namin. Galing mo lang simbahan. Nagsimba kayo? Ah, ta, pwede tayong dito na po ang tirahan nyo na ino?
Hmm?
Dito na po kayo nakatira talaga. Pwede mo buksan na eh. Tingnan natin yung ano mo, yung sitwasyon mo. Pilay-pilay na po.
Gabok.
Pilay-pilay na po ito mga kainabang, oh. Yan ang pangkain mo. Pag wala kang, pag wala kayong bigas na eh.
Yan ang pagkain ko.
Wala talaga.
Hmm?
Pag walang bigas yan ang pagkain mo.
Hmm?
Ikaw lang mag-isa dito, Nay?
Ha?
Ikaw lang isa?
Hmm.
Siya lang ha. Kaya grabe mo.
Nagkasakit ako. Nagparalyze ako. Kita mo may tungkod ako, ho. Dua.
Mm.
Ayan.
Dalawa mga kainabang, itong tungkod din nanay, oh. Talagang dito, no? Ilang taon na po kayo, nay?
Ito na.
Ah, mga kainabang, eighty na talaga ito pala, oh. Ang matanda, oh. Ang gawa talaga, eh, yung sitwasyon niyo, yung bahay niya, puno sa galon.
Sira na akong bahay.
Sira na. Doble pang ang bubong sa likod, doble pa. Dinubli na lang kay.
Mm-mm.
Hindi tinanggal yung mga kahoy.
May mga anak ka rin dito, Nay?
Wala.
Siya lang nga solo.
Ay, ikaw lang dito mag-isa? Ay, saan pala yung mga anak mo?
Hmm po. Doon naman, doon sa luminan ko.
Oh.
Isa pa lang.
Talaga. Wawa talaga.
Isang anak ko doon.
Isa lang. Tapos hirap din sa buhay.
Mahirap man ang buhay nila.
Hindi no?
Nang naghiwalay ako dito.
Hmm.
Pag ayo-ayo ko, maglakad ako pa kadto di.
Mga kainabang, ito talaga oh, ang awa talaga matanda. Oh. Nay, pasensya ka na sa bigas namin eh, ha? Ito lang muna na yung uh, kaya na namin linggo-linggo.
Opo. Ay, salamat.
Kasi pinag-ano, pinag-ano na talaga.
Salamat. Maraming salamat.
Ayan po, nagpasalamat kay nanay. Sana ay makita sa ating mga viewers, mga subscribers, sana dagdagan niyo rin po ang
Pinapadulong ako din eh. Kapitana ng tuig.
subscribe sa amin para tuloy-tuloy po ang
Yung bigas kag ano na.
tulong namin ito sa panahon natin na grabe hirap ang mga matanda.
Gabok na. Wala pa natatapos ang akon.
Bulok na bulok. Ay dami ng anay na yun. Oh.
Opo.
Ay ito pag bagyo na, iwasak na ito. Kasi pag ah, di ba ang hangin dito papunta? Tapos ayan, abuhan.
Ang ministro ba kasi nag-ayos kay naguba na ho. Tuklap ang duha.
Ang kalan niya oh. Ang ganda oh. Pag mag-ulan pala ito, mabasa talaga oh. Itong kalan mo na tuwing gasaingay dito na nag-aambi din.
Hmm. Hmm.
Oh,
Talaga.
Anay na.
Mga pag maglakas ang ulan, kawawa talaga, mababasa rin yan.
Hmm.
Talaga. Sana kung magkaroon tayo ng ano.
Uh, mga viewers namin mababait, sana ay makita nyo rin po ito yung kalagayan ni nanay, oh, bahay niya. Oh. Wala na ito. Ay, wala na rin pala ito.
Gabok na.
Gabok, bulok na rin po. Mga sanay kung sino makakita sa mabuting ah, mabuting pagbablog namin ngayon. Sana makita niyo po ito. Sana huwag niyo pong sayangin yung panahon na magtulong sa kapwa.
Hmm.
Lalong-lalo na kay nanay. Ilan ang edad niya na ulit, nay?
Eighty.
eighty plus na po ito. eighty.
Eighty na.
Siya naghanap buhay sa sarili niya. Tapos butas-butas ng dingding. Oh. Dito pa Esperando po.
<laughs> Binuho ulit ng ano, ng aso.
Ah, kaya nilagay mo dito kasi butas.
<laughs> Binuha, binutas ang aso.
Binutas na po ng aso, ng aso ni nanay. Balik po natin.
Eh, kaya may ano ko noon, may D V D.
Hinarang na lang Fernando po para walang aso makapasok.
May D V D ako noon.